Halo-halo po. Yan po. Ha, yung ano po, yung saging pa po, uh, yung mga idol ha, sa ano, kawali nyo. Ay, so, usok. Yan na po. Update, update lang po tayo mga idol ha po. Hi mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Tumugag.
So for today's video mga idol ay magluluto kami ng pangmerienda po namin mga idol. Ang pangmerienda po namin ay ano, kamote at saka yung saging.
Saging.
Ang saging po mga idol, paborito ko po yan. Basta saging talaga mga idol, go na go ako. Yan na po mga idol oh. Yan na po yung saging, binabalatan na po ni mama. Ito pala yung kamote, hindi sasali. Ano pong recipe natin dito mga idol? Ano? Latik siguro? Ano? Latik katawagan na to ba?
Q, banana Q, ug camotecue.
Oh. Aw. Bananacue at saka camotecue pala mga idol. Basta meron yung latik mga idol. Ito pala mga idol, oh, nandito pala yung ano, basta yung mga pang ano, latik. Ito po mga idol, oh. Lang.
Ati.
Ito po, meron tayong mantika dito na one fourth at saka itong ano, one fourth rin na asukal.
One four.
Yan na po. Babalatan na po ni mama yung kamote. At meron tayong ano dito mga idol, juice. Yan po. Wala pa yan na ano mga idol ah. Uh, sagulan ng sanay. Tubig. Yan. Pineapple po yung flavor. Yan. Update, update lang po tayo mga idol ah. Yan na po mga idol oh. Hinihiwa na po ni mama yung mga kamote. Ah, ganyan po yun yung paghihiwa ng kamote po mga idol. Yan. Yan po. At nagpaano na po pala kami sa kawali. Nagpainit.
Asa na ba si Raquel?
Yan po. Yan. Madami-dami rin pala yung ano, kamote. Ito yung saging. Tapos na pong mabalatan. Konti lang po yung saging mga idol. Dapat sakto lang po. Yan.
Mamaya na lang mga idol kapag ano, malunod na po yung mantika. Or magsimula na po tayo magluto. Yan na po mga idol, oh. Si mama nagano ng mantika. Naglagay ng mantika po si mama mga idol. Yan po. Yan na po si mama mga idol, oh.
Prituhin muna bago latikin.
Oh. Prituhin muna daw mga idol bago ilatik. Yan.
Ang bitong ko anday ba?
Halo-halo po. Tsaka itong kamote.
Kamuti ba?
Yan. Ibigay po natin ito kay mama. Yan po. Wala. Yan na po. Wow. Habang naghihintay po tayo doon maluto ang ano mga idol, yung saging at saka kamuting kamote Q. Yan. Mag-shoutout muna tayo. Shoutout pala kay Eloy. Shoutout po. Shoutout pala kay John Stepan.
Pin.
Ay, Stephen pala. John Stephen Kaga, Kagara. Kagara para. And shoutout po sa inyo. Shoutout pala kay Manfrey and Wencesley Stats. Shoutout. Shoutout pala kay Mark Louis Manyo. Shoutout. Shoutout pala kay Kim T V. Shoutout. Shoutout pala kay Ka-Fishing. Ito yung Ka-Fishing. Ay, Ka-Fishing na talaga. At saka, shoutout pala kay Betty Wills. Shoutout. Ah, at especially pala kay Nanay Rosal, Rosana, at saka kay Tita, at saka kay Tita Nicole. Shoutout po sa inyo. Ang gusto po mapa-shoutout dyan mga idol, comment lang po kayo sa comment section. Nandito po sa ibaba.
Sa mga lahat ng
Oh. Oh, at sa mga lahat ng nanonood itong video, shoutout po sa inyo. Update, update lang po tayo mga idol po. Kapag maano na, maluto na to, ano, ditso na lang siguro pag, ano, pag, paghimo sa, ano, ano yan? Latik ba? Latik. Tignan na po natin mga idol kung naluto na po ba. Yan na po mga idol, oh. No, kulay yellow po. Or anong tawag dyan sa kata? Ano tawagan naman?
Yellow po yung kulay mga idol. Oh. Yan. Yan po. Yung saging pa po ay nandoon pa. Nandoon pa sa, sa ang saging. Lalagay niyo yung saging dito. Hmm. Yan na po mga idol. Oh. Maglulot ay mag-ano na po si mama ng latik. Ito po yung asukal. Yan po. Yan, ganyan po yung paggawa ng latik mga idol ah. Yan po. Ito na po yung saging. Yan, naging golden brown. Yan o. Yan. Babago na po yung ano mga idol oh. Mukhang ano, mapalatik na po nga. Yan po mga idol oh. Yung mukhang ano dyan, yan po. Nagsisimula na po yung lumatik. Yan po. Ay, aso. Yan na po mga idol, lumalatik na.
Ang bitong pandabi.
Lagay na. Kunin po natin itong unsa ma kaning kani? Saging. Pong saging mga idol. Yan. Lagay po natin dito. Sobrang init kasi. Yan. Pong saging. Yan, nilunod na po ni mama mga idol oh. Wow. Yan mga idol oh, nakikita nyo yan mga idol. Dumidikit na po yung, yung asukal sa ano, saging. Yan po. Yan, ang ganda tingnan mga idol oh. Pakuan yun na ma. Kuan ang latik.
Agay tag ubang kamuti bi.
Kunin po natin itong kamuti mga idol. Yan po. Nilagyan na rin ni mama ng kamote. Meron pa ibang kamote dyan mga idol oh. Yan. Lagay na nga lahat. Dapat dumikit talaga yung yung asukal sa mga saan eh? Sa kamote at saka saging. Dapat dumikit talaga yan mga idol para mas malasa. Yan.
Itong mga kamote at saka itong saging. Yan na po. Wow. Ang ganda tignan mga idol at saka ang bango pa. Try nyo kaya ito mga idol. Sobrang sarap nito, promise. Mukhang itong paborito ng ano Pilipino na merienda. Kasi saging is the best. Yan po mga idol, oh, tinutuhog na po ni Mama doon sa stick ang kamote. Yan. Po mga idol, oh, sobrang dikit. Hel, ano, nagkakadikit itong mga kamote. Yan po. Yan po. Ito, meron sobra isa. Okay. Yan. Ito na po pala yung finished product natin. Meron din tayong juice na pineapple flavor. Yan po. Wow. So, i-video po natin lahat. Yan. Na po. So, mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung ano, kamote Q at saka itong ano, bananacue. Yan. Ito, meron din tayong juice dito. Yan. Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. In Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about us from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain na po tayo mga idol. Oh. Wow, kain po.
Ay, ano? Yeah, ano?
Mm-hmm. Ito po. Wait lang. Juice muna kasi. Wow na. Mm. Kain po.
Dara dara dong. Ayaw panguan.
Mm. Mm.
Saging na imo ba?
Mm. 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 Ito ah. Kain po mga idol.
Init.
Mm. Ano ito? Mm. Mm.
Ako ako sa mabe. Painit.
Kana ra kay naman stick.
Mm. Mm. Yes po. Yan, dumikit. Mm.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Ah.
Init. Hmm.
Mm. Ay, mm.
<clears throat> Kamote dai dong.
Mm.
Ano ang kamote kay humok kayo.
Mm.
Hmm.
Kain po. Mm. Mm. Kamote lang. Mm. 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 Kamote ma. Baka.
Humok nga.
Hmm?
Kamote dong humok kayo.
Mm. Magkano ka?
<laughs>
Ano?
Okay, pa na ano na.
Kana, unya na lang.
Tara naman na.
Mm.
Hmm.
Mm. Mm. Nandun kamote. Mm. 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 Ang kuan ba katong sa latik ba kay pilit sa ngipon. Ang suka. Ang suka.
Ah. Ang tingin po na.
Mm. Mm.
Lepas.
Hmm.
Nilongos, ano na sa kuwan. Ano, ano na.
Mm. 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 Mm.
Hakrab.
Mm. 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 Mm.
Hmm.
Mm. Mm.
Mga idol, bali mga mga idol. Dito na lang kami na kumain mga idol sa labas. Hindi po kami sa kusina. Kasi sobrang init doon mga idol at saka mahangin. Kaya dito na lang kami. Ano? Hindi po ano, landong po, landong sa Bisaya. Yan. Yeah. Ayan. Ito. Mm.
Ah.
Mm. Mm.
Ah. Mm.
Mm.
Ano lang pagkutsara dong. Kita na lang na dong. Bugnaw mo ka.
Mm.
Ang tag.
Sa siya?
Hmm?
Ah.
Muna.
Ang saging kaya ko ano.
Pilit dito akong ang ngipon.
Ang gahi mga ni. Pila ako ah. Okay guys ma. Okay sa guys ma.
Ang tabang.
Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Mm. Mm. Mm. Mm.
Grabe anday eh.
Mm.
Ano ba?
Hindi ka oh.
Wa jud ka natug ha. Ayo ipasnawg dong.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami sa merienda namin ngayon.
Ano kay nabilin.
Salamat pa, oh, meron pa po natira mga idol. Oh. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.